five thousand two hundred ninety-five. Mabibili nyo lang to sa amin. Maganda na to na one thousand five hundred fifty lang to.
Uh, dati rin po siyang six five, ngayon one seven na lang po.
Ito po, mabibili nyo to sa mall ng nasa four thousand nine hundred. Sa amin, one thousand eight hundred fifty lang to.
Mabibili siya sa mall ng eight nine, sa amin nasa ano na one nine to one nine.
Uh, three thousand nine hundred yung original price nito. Ngayon po sa aming shop is one thousand three hundred fifty lang to.
Mabibili niyo siya sa mall ng six five, ngayon sa amin ay two two na lang po.
Ito po yung Under Armour. Nasa five thousand nine hundred ninety-five po to sa original sa mall. Sa atin po is one thousand three hundred ninety lang po.
seven five, mabibili niyo lang po sa amin ng two two.
two three nine.
Sa mall, mabibili niyo siya ng six five, sa MAAN UY's Online Shop is one nine na lang po.
Yon, shout out mga kaboss gang, napadayo nga ako ng MAAN UY's Online Shop dahil nabalitaan ko nga na marami silang sale items na up to eighty percent. Wow! At lahat nga na kanilang mga ino-offer dito ay original, legit at one hundred percent authentic. At kapag nga daw fake o O E M yung nabili nyo rito, ibabalik nila yung binayad nyo ten times. Ganon! Kaya naman, order na, geng geng!
Hi! Hello! Pasok po kayo. Welcome po sa aming online shop.
Welcome to MAAN UY's Online Shop! Yay!
Hello po. Ako po si MAAN Uy. Ako po yung owner ng aming MAAN Uy Shop sa Facebook account. And ito naman po yung ang aking asawa. Ayun.
Hello po. Ako nga po pala yung husband ni MAAN Uy. Uh, ito rin po yung aming anak na si Anisha.
Wana Uy.
Ayan.
Um, one hundred percent legit po ang aming paninda. Lahat po ito ay galing po mismo sa mismong store.
Ang ino-offer po namin dito ay talagang fifty to eighty percent po yung aming mga items. Kagaya po nito, ayan, one thousand one hundred ninety-five yung original price. Pero mabibili nyo lang po sa amin ng four hundred pesos. Nag-offer din po kami ng mga Aldo bags, Puma, Jordan. Okay, lahat po to is original. Wala pong fake dito mga madam. Super Morayta lang po ng mga ating mga bags. Uh, meron din po kaming backpack na ino-offer. Original Jordan. Ayan, kasya po dito yung mga books ng mga anak nyo. Uh, three thousand nine hundred yung original price nito. Ngayon po sa aming shop is one thousand three hundred fifty lang to. one thousand two hundred lang tong items na to.
Ito naman, uh, Adidas. Tamang-tama rin sa pan-gym. Uh, mabibili siya sa mall ng two five. Ngayon sa amin ay sa MAAN UY's Online Shop is one three ninety na lang po.
Legit Crocs din po siya. Ito naman nasa four eight yung original price. Ngayon po eh nasa one thousand eight hundred fifty lang po ito. Fast moving namin. Ito po yung Under Armour. Nasa five thousand nine hundred ninety-five po ito sa original sa mall. Sa atin po is one thousand three hundred ninety lang po. Keds na nasa three thousand nine hundred. Keds by Kate Spade naman to. For only eight hundred Lang po siya.
Ah, ito po, dati po siyang seven five, ngayon two three nyo na lang po siya mabibili sa MAAN Uy Online Shop. Kagaya rin po nito. Ito, maganda rin to. two three na lang din po siya. Dati siyang seven five. Basta lahat po sila, nagre-range lang po sila ng two plus, uh, to two three. Mga legit po sila. two hundred percent. ten times money back kung fake po. Mga original po yan lahat.
Ito, six thousand nine hundred ninety-five yung original price niya. Pero po dito sa shop naming MAAN Uy Online Shop, one thousand five hundred fifty lang po ito. Kagaya po nitong mga to, for shipping na po to mga madam. Kasi po sobrang mura po talaga ng Under Armour namin na legit po talaga siya. For shipping ng nationwide po tayo mga madam. Okay, meron din po kaming mga Reebok mga, mga madam. Ayan, Reebok po natin is one thousand four hundred fifty lang to. Mabibili nyo to sa mall ng nasa five thousand five hundred. Si Reebok naman po, one thousand ninety-nine lang po. Ito rin po si Reebok na one thousand three hundred fifty lang to. May maganda ka ng Reebok na legit, not O E M. Meron din kaming mga Adidas. Nasa three thousand five hundred yung original price nito. Ngayon po ay mabibili nyo lang to ng one thousand three hundred fifty. Pamorma para sa mga babae dyan. Sakto to sa darating na Pasko. Adidas din po, five thousand five hundred sa mall. Ngayon po sa amin ay one thousand seven hundred fifty lang po itong magandang Adidas na to. Meron din po kaming Skechers, ayan, uh, five thousand five hundred to sa mall. Ngayon po ay mabibili nyo lang po dito sa aming shop na one thousand six hundred fifty. Ito pa po, meron pa po tayong Skechers na color white. Uh, five thousand five hundred yung original price. Sa amin po is one thousand six hundred lang po itong magaan na sapatos na to. Aldo. Ayan, ang original price is four thousand two hundred ninety-five. Mabibili mo lang to sa amin ng one thousand three hundred fifty. Ito po yung kanyang design. Perfect sa mga dresses, shorts, and leggings. Eh, original price five thousand two hundred ninety-five. Mabibili nyo lang to sa amin. Maganda na to na one thousand five hundred fifty lang to. Ayan. Meron din po tayong Keds na ino-offer dito sa MAAN Uy Online Shop. Itong Keds nasa three thousand nine hundred original price.
Kumain ka na ba?
Sa amin po is eight hundred ninety lang to.
Pakis muna ako. Pakis muna. Kumain.
eight hundred fifty lang to. Dati itong four thousand two hundred.
Ito, may mga Puma rin tayo, mga sir. Oh. one six fifty lang to, mga sir. Guaranteed original. Ito yung mga sobrang baba naming mga Under Armour. Yung as in, parang pamigay na yung price. Ito, meron kaming Steph Curry, oh. Ganda na ito, pang basketball. Mabibili siya sa mall ng eight nine. Sa amin, nasa ano na lang to, mga one nine to one nine. Tapos meron din kaming pang running shoes. Ito, pamigay price na rin po ito. May ito, may, pre may presyo pa siyang seven five.
one six fifty. Nasa mall pa siya, nasa seven five pa to eh. Pero ang price na lang sa amin ay one eight fifty. seven thousand to sa mall. Sa amin, mabibili nyo na lang siya ng one six fifty. Yan, pamporma, pang-basketball, seven five before. Sa amin, one six fifty nyo lang mabibili sa Maan Uy online shop. Pag local, balik namin yung pera nyo na sampung beses. ten times money back pag fake. Ito pa, oh, yung mga hindi na namin na i-display dahil sa sobrang dami namin stocks. Mga Crocs, mga, mga original to, hindi to O E M. Naglalaro na lang siya sa one thousand up to two thousand yung price niya. Ayan, no? Ang gaganda niya, no?
one five lang.
Okay. Okay. Ah, ito, meron din nga po pala kami mga no boxes. Mga super, super muraita. As in, talagang super duper sale. Ito, gaya nito. Meron kami Jordan. Ah, mabibili nyo na siya ng one eight. Ayan, Jordan yan. Ah, starting siya ng eight hundred, um, to two thousand, one two. Yan, yung mga price niya. Ayan, mga no boxes yan. Mga Nike. Iba-iba yan. Mamimili na lang po kayo dyan sa mga no boxes namin. Lahat yan, original.
May na-offer din po pala kaming mga Estee Lauder, MAC, tsaka Jo Malone. Okay, one hundred percent original po, ten times money back if fake. Ito po eh makikita nyo sa mall, nasa four thousand five hundred to. Nasa amin is one thousand two hundred lang. This one naman po is MAC. Nasa eight hundred fifty lang, nasa two thousand eight hundred original price, and the Jo Malone is two thousand seven hundred to three thousand po. Ito eh, nasa mall mga nasa eight to nine thousand pesos. At sa mga po gustong umorder po sa amin, visit nyo lang po yung Facebook account ko po na Maan Uy. Mas marami po kayo makikitang items po doon. Nagsiship po kami nationwide, mga madam. Tsaka meron din po kaming via Lalamove. Yung contact number po namin is zero nine two three, one seven zero nine four nine zero.
Mura, authentic, legit, at mga original na apparel. Dito lang yan sa may Maan Uy Online Shop. Geng, geng! Thank you po.